Huy, Momon, anong ginagawa mo?
BOSO EXPERIENCE. <laughs> Kamusta mga mamaos? Tapusin mo ang video na to. Promise, exciting ang kwento ko. <laughs> Then, pag nagustuhan mo, click mo na lang yung subscribe button and notification bell na rin para updated ka sa mga gagawin kong video.
Walang pilitan mag-subscribe. Kung gusto mo lang naman.
Warning lang ha sa mga bosero dyan. Ito ang mga pwedeng mangyari sa inyo. Kaya hayaan nyo ikwento ko sa inyo ang mga nangyari sa aking kalokohan nung bata pa ako.
Uy, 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 uy! Bata! Hindi maliit! Ba't lumiliit ako? Uy, ay, ay!
Sa mga girls dyan, pwedeng di kayo makarelate dito. <laughs> Kaya girls are not allowed muna sa content natin ito. Pero if you're naughty enough at okay lang naman sa'yo at curious ka, sige, panoorin mo. Huwag ka lang mag-unlike ha. <laughs>
Mga pre, alam nyo ba kung ano kaibahan ng nahulog sa eroplano at nahulog sa first floor ng building? Yung nahulog sa eroplano, vlog. Yung nahulog sa first floor ng building, vlog. Ah!
Uy, si Barbie naliligo sa labas oh. Pre, wow. Tignan mo oh, napakalusog at bilog na bilog.
Oo nga pre, balbon pa at ang puti-puti, grabe. Siguro pre, ang sarap-sarap niyan. Lalo na pag ganyang batang-bata pa.
Oo naman pre, sabi ni Mang Kanor.
Mang Kanor, pag nilitsyon niyo po yan, pengi po kaming tatlo ha. Dito na ako lumaki sa bahay na to. Ay, si Momon lang pala. Yawa. Luma siya na parang bahay ng Kastila. Ang bintana niya ay gawa sa kapis. Na pag naiwan mong bukas sa gabi, eh baka pumasok ang buwan sa laki nito.
Uy, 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 uy!
At kadalasan, pag bungi-bungi na to, may mga butas to na pwede kang sumilip. Ancestral house kasi to, bahay ng lolo ko dati. Dati rin kami nagbebenta ng tubig. Kaya may dalawang malaking tangke ng tubig.
Isa, dalawa, ang galing mga bata!
Sa tabi ng tangke ng tubig, sa kabilang bakod, ay ang CR ng katulong ng kapitbahay namin. Pangalanan na lang natin siyang Ate Yaya. Maganda si Ate Yaya, sexy at maputi. Pero di ko yun pansin. Mas pansin ko yung lagi niyang pagkain at pagsipsip ng... Oh, ng buto ng mangga. Guys, bata pa ako. Wala pa sa isip ko kung ano man yung iniisip niyo.
Charot ka, Momon!
Aside sa CR na yon, sa bandang likod ng bahay naman namin ay merong dorm ng magagandang tindera ng palengke. At yung dorm na yon, nakatapat sakto dun sa isang maliit na kwarto na may malaking bintana dun sa bahay namin. Kaya alam na, yung mga tito ko na papasok sa kwarto na yon at pupungay-pungay pa ang mata. At lalabas ng dilat na dilat at nakangiti. Parang zombie apocalypse. And guess what? Yung huling labas nila, nakita ko kung saan nila itinago yung susi ng kwarto. Sinubukan kong tignan kung ano ba talaga ang pinagkakaguluhan nila tuwing umaga dun sa kwarto na yon. Ano kaya meron dito sa kwarto na to? Binuksan ko ang bintana at nagliwanag ang lahat.
Welcome to heaven.
Nanlaki ang mga mata ko noon. First time eh. Kaya ngayon, alam ko na kung bakit gano'n na lang kadilat ang mga mata nila at ngiti nila pag lumalabas sila sa kwarto. Isang araw, habang nagigitara ako sa bintana namin, O giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kita sa kama. O giliw ko. Uy, ano yun? Momon, kasama, hindi sa kama. Teka, huwag ka maingay. May naririnig ako. Hihihihi. Kaluskos, kaluskos. Hihihihi. Ayun, naririnig ko. At nanggagaling yun dun sa CR ni Ate Yaya. Kaya dali-dali akong umakyat sa gilid ng tangke ng tubig, papunta sa CR ni Ate Yaya. Mula sa bubungan, ayun, may hole. Doon ako sisilip. Kitang-kita ng dalawang mata ko si Ate Yaya kasama ang jowa niya at may ginagawa sila.
Sigurado ka, babe? Gagawin natin to? Baka mabuntis ako.
Huwag ka mag-alala, babe. Pag nagkaanak tayo, yung nasa itaas na ang bahala magpalaki dun. Hoy, namboboso lang ako. Ba't sa akin niyo ibibigay responsibilidad ng anak niyo?
Naku, babe, nagsalita ang nasa itaas.
<laughs> Hindi talaga ganun nangyari. Pero alam niyo na kung anong ginagawa nila ron. Mula noon, di na ako mapakali. Kaluskos, kaluskos. Konting kaluskos lang sa labas, sumisilip na agad ako sa sirang butas ng bintana ng kapis. Kaya isang araw, habang nangungulangot ako, hulaan niyo kung saan ko pinahid yung kulangot ko. Sa subscribe button ba o sa notification bell? Comment niyo sa baba ah. Kung pinahid nyo din yung kulangot niyo sa subscribe button ko, you're so cute.
Pero ayun, yung pangatlong kulangot ko, ipinahid ko sa ilalim ng bintana sa labas. Saktong nakita ko si Ate Yaya napapasok sa CR niya. Dating gawi, ginawa ko na naman yung Hokage Ninja moves ko. Dahan-dahan akong lumapit sa bubong ng CR nila. Nang tahimik, siyempre. Diyos me, tangki lang, may alarm pa. Pagsilip ko sa hole, pagsilip ko ulit, nakatingin na si Ate Yaya sa akin at may hawak na walis tingting. Ah! Laglag ako sa kabilang pader, bagsak sa basurahan. Ayun, ang baho. Sa sobrang takot ko dahil nabuking ako, ilang araw ko ring nakikita si Ate Yaya pag nakasilip ako sa bintana na nakatingin sa akin ng masama. Kaya isang araw, bumili ako ng isang piling ng saging at pinuntahan ko si Ate Yaya. Ate Yaya, sorry ha, kasi binusuhan kita. Dala lang po kasi ng kalokohan ko. Naku, okay lang yun. Nangyari na eh. Huwag mo na ulitin ha. Salamat po, Ate Yaya. Sexy ba? Kaya mula noon, hindi ko na ginawang mamboso pa muli. Charot ka, Momon! O paano yan? Kung agree ka at lalaking lalaki ka talaga, click mo na yung subscribe button at notification bell. Kayo, meron ba kayong BOSO experience? Pag nagustuhan nyo tong kwento kong to, gawin natin yung part 2. Madami pa kasi akong kwento about dito. Salamat sa panonood, mga mamaw. Happy 60K na tayo! Woo! So dati talaga, puro kalokohan kami. Gumagawa <laughs> kami ng paraan para, yun, makaboso. Minsan sa jeep or mga ganun. Pero alam nyo, hindi naman talaga dapat natin ginagawa yun. It's really bad, no? At saka kailangan we have to respect yung mga girls. Privacy nila yun eh, okay? So kailangan natin irespeto ang mga babae.